Ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang buong pahayag tungkol sa reklamo na inihain niya laban sa kapatid na si Lakambini Lakam Chiu. Ayon sa aktres at host ng It's Showtime, matagal niyang pinag-aralan ang sitwasyon bago pumasok sa legal na proseso. Ang pangunahing dahilan ay ang natuklasang umano'y malaking kakulangan sa pondo na kaugnay ng kanilang negosyo, bagay na hindi niya pinalampas dahil nakapaloob dito ang asset na matagal niyang pinaghirapan. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ni Kim na mabigat para sa kanya ang nangyari. Aniya, matagal ang internal review na isinagawa nila bago siya nagdesisyon. Idiniin niyang hindi naging madali ang hakbang na ito dahil pamilya ang sangkot. Ngunit kailangan daw niyang protektahan ang kanyang negosyo, pati na ang mga taong umaasa rito. Dahil dito, nagpasya siyang maging bukas at responsable sa paraan ng pagharap sa issue. Nilinaw rin ni Kim na ang sitwasyon ay nagsimula bilang internal family matter, ngunit lumawak at naging bahagi ng formal na proseso. Pinili niya ang pagiging tapat dahil para sa kanya, dapat maging malinaw ang bawat galaw, lalo na sa negosyo. Nanawagan siya sa publiko na irespeto ang proseso at ang pinagdaraanan ng kanilang pamilya. Umaasa siyang hahantong sa maayos na direksyon ang lahat sa pamamagitan ng tamang daluyan. Sa kabuuan, ang pahayag niya ay nagpapakita ng bigat ng desisyong kailangang gawin kahit laban sa taong malapit sa kanya. Gayunman, ipinakita rin niya na hindi niya isinasantabi ang hiling at pag-asa para sa kanilang magkakapamilya. Binanggit niyang patuloy pa rin ang commitment niya sa trabaho, sa mga sumusuporta at sa paglago ng kanyang iba't ibang business venture. Matatandaan na kahapon December two, formal na nagsampa ng kasong qualified theft si Kim sa kapatid na si Lakam Chiu matapos madiskubre ang mga serious financial discrepancies sa kanilang business venture. Sa kanyang official statement, sinabi ni Kim na idinaan niya sa legal na usapan ang nangyari dahil nadiskubre niyang malaking halaga ng pera ang nawawala sa asset ng kanilang business. Narito ang kanyang buong pahayag. I am issuing this statement with a heavy heart and with deep respect for the truth and for the people who have supported me throughout my career and my business journey. After careful consideration and months of internal review, I have made the difficult decision to file a legal case for qualified theft against my sister, Lakambini Chiu, in relation to serious financial discrepancies discovered within my business operations. This decision did not come easily. It is one of the most painful steps I have ever taken in my life.
As many know, I built my business ventures with hard work, passion, and trust in the people I love. Unfortunately, substantial amounts connected to my business assets were found missing. These discoveries forced me to take formal action to protect not just my company, but also the livelihoods of the people who work with me and the integrity of everything I have built. This is a private family matter that has now become a legal process. I am choosing transparency, responsibility, and accountability, not only for myself, but also for the brand and community that has supported me from the beginning. I ask for understanding, respect, as our family navigates this very difficult chapter. I am hopeful that through the proper legal channels, clarity and fairness will prevail. Despite this painful situation, I remain committed to my work, my supporters, and the continued growth of my business ventures. I also continue to pray for healing and resolution for everyone involved. Thank you for your support, compassion, and respect during this time. Ayon sa ulat, aabot ng tatlong daang milyong piso ang nawala sa pera ni Kim kasama na ang ibang ari-arian. Samantala, komento naman ng ilang netizens, tama lang yan. Nakakasad pero dapat di natin i-tolerate na abusuhin tayo ng kamag-anak natin. Kim didn't just lose money, she also lost her relationship with her sister. Kung minsan talaga kahit masakit, may mga bagay kang need gawin para matuto at hindi na maulit. Nakakalungkot dahil breadwinner na nga si Kim, ginawan pa ng hindi maganda. Basta sugal ubos ka talaga dyan. Pag pera talaga ang pag-usapan, walang kinikilalang kapatid pa dyan. Huhu, ang sad naman talaga pag ganyan. Pero walang magagawa, may ganyan talagang kapatid. Ang hirap magtiwala kahit kamag-anak, real talk. Anong klaseng ate ni Kim? Lahat ng kailangan ng pamilya niya si Kim nag-provide, tapos lolokohin. At pag nanakawan mo, mismo yan. Sila Kam, may sweldo kay Kim, hay sayang ang pagiging magkapatid. Pinangsugal ang perang, hindi ikaw. Ang naghirap dugo at pawis, pagod at puyat, tapos sarili mong kapatid. Magtra-traidor sa'yo. Tama yan, Kim. Paran man alam, nila Kam di. Dahil kapatid mo siya ay di mo nagagawin ang dapat, e tama ang maling gawain.
Ma Kimberly Sue Chu, nabasa mo tong salaysay mo? Nabasa mo po itong salaysay mo, consisting of forty-nine pages. Lahat po nang nandito totoo?
Opo.
Naiintindihan mo ang laman?
Opo.
Naiintindihan mo, ma'am, na kapag nagsinungaling ka, pwede kang kasuhan ng perjury.
Opo.
Ikaw ang pumirma dito. Baba na po.
Si Adrian Concept pala ang stylist niya, no? Parang si Kim din, no? Di ba Adrian Concept si... Si, ano, Kim? Sino ba bang Adrian Concept? You're welcome, Missus Simon. Oo naman.
Yun na nga ang nangyari, nagamit nga ang ano niya, ang pangalan niya kasi nga, di ba? Kasi nga, too much, too much trust naman kasi sa kapatid niya. Kaya, tapos may nangyaring gano'n na parang, wala namang problema na ka- ka-business partner niya ang kapatid niya. Kung wala sana naging problema, kung hindi sana nagkaroon ng, di ba, ng maling handling, yung parang gano'n na deliberately alam pa lang, hi, the words have to, um, ganon, di, I cannot put it in words, pero obviously, Kim felt the harm. Kaya she needed to do that. Ayun. Kahit naman, di ba tayo? Ralph Malibunas! Ayan si Ralph. Nakita kami ng Star Magical Ball. River Nation, Grace, Bell din. Ayun, Bell pala. Adrian Concept. Andun siya. Nice siya. Quiet. Di mo akalain siya yun. Uy, inassume kong siya yun. Hay, maputi ba siya yun? Yung parang K-pop, si Adrian Concept. Kasi, umano siya eh. Uh, chumichika siya sa akin. I'm very, very pleasant person. Feeling ko siya yun. Congrats, Don Bell. Oo, congrats, Don Bell sa Anak T V. Deserve, deserve, deserve.